So, story time po muna tayo. Magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat kung ano mang oras nyo mapapanood itong kwento ko. So, tungkol ba saan yung aking ikukwento sa inyo ngayon? So, ito po ay tungkol sa pagiging investor ko sa stock market. Madalas nating naririnig, natututo lang tayo sa ating mga experience, and the best teacher is our experience. And I can say na tunay talaga yun. At ito po yung aking kwento. Nung una kong sabak sa stock market, so dahil basic pa lang naman noon ang alam ko, sa Blue Chips Company ako nag-start. Yung mga kilala na na company sa Pilipinas. Kumpanya na before pa lang ako isinilang, nandyan na. So ano yung mga top pick stocks ko? So syempre, Jollibee, Meralco, SMPH, Universal Robina Corporation, BPI, at ASEN. So yun lang muna kasi wala naman tayong malaking budget para sa mas maraming stocks. And for beginners na tulad ko, nakikiramdam muna ako. So nakikita ko yung ups and down ng market, nakikita ko yung paano ito nagbabago minuminuto, araw-araw. Noong 2019 ako nagsimula. Noon, I think, pinakamaganda noon ang merkado. Matataas ang presyo. But ito yung nakagimbal sa akin at nagpaalala sa akin ang Meralco. Kasi mula nung ako'y makabili, bumaba na siya ng bumaba, hindi na siya tumaas. Ang tagal mag-green. Lagi na lang red ang aking portfolio dahil sa Meralco. Tapos inabot pa ako ng pandemic. Mas lalo na siyang bumaba. Nag-iisip ako, bibili pa ba ako or hindi? Kasi pakiramdam ko, ang tagal na naiipit ng pera ko. Then, grabe ang baba niya. From 383 pesos, I think noong pandemic time, umabot pa siya ng 180 pesos or something lang. Ang isip ko noon, makakabawi pa ba ito? Siguro 2 or 3 years na red talaga yung portfolio ko, hindi siya nagbabago, yung Meralco. So yung iba kong stocks na hawak, baba taas lang siya. Kumbaga nakakabawi agad. Kaya medyo hesitate talaga ako dito kay Meralco. Sabi ko sa sarili ko, bumalik lang talaga sa 384 or 385 yung price ng Meralco, ibebenta ko na talaga siya. Ayoko nang maipit na naman ng pera ko. So yan ang isip ko nun. At ito nga, noong 2024, tumaas ang Meralco. Nagbalik siya sa 385 at mas tumaas pa. Nung makita ko na nag-gain na ang pera, kahit konti lang ang kita ko, so binenta ko na agad si Meralco. At ito, pakinggan mo, sa sasabihin ko. Nung binenta ko ang stocks ng MERALCO, ang price per share niya is 388 pesos. At alam mo ba ngayon kung magkano ang presyo niya? 535 pesos ang price per share niya. Kung di ako natakot, kung di ako masyado nagmadaling ibenta yung share ko, magkano na sana yung value ng pera ko ngayon. To think na hindi naman talaga, kumbaga hindi ko naman kailangan nun ng pera. Binenta ko siya dahil sa reason ko na ayaw ko nang maipit na naman ang pera ko sa MERALCO. Akala ko wala nang pag-asa. So anong lesson learned dito? So long term naman ang goal ko. Bakit ako nagmadaling ibenta? Bumaba man ang presyo niyan, babawi at babawi din yan. Lalo na kung blue chips company ka naman naka-invest. So sa pag-invest, kailangan talagang maging focus talaga sa goal. So in my 6 years sa pag-invest sa stock market, madami na ako natutunan. So yan. So kung gusto mo nga pala na mag-invest din sa stock market at isa kang beginner, so pwede kitang ma-guide. So yung aking broker ay MyTrade at nakilala ko ang MyTrade dahil sa Rampver Financials. Ang Rampver Financial is affiliated company ni IMG. For us, IMG member can invest in mutual funds and stock market. So kung nagustuhan mo yung video na to, share, comment, and like. Huwag mo din kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you!